Inaresto ng pulis sa Mukomachi, Japan ang isang lasing na taxi driver noong Sabado matapos nitong malabag ang Firearm and Sword Possession Control Law ng Japan. Tinawag raw ng taxi driver na bodyguard ang kanyang sarili, isang karakter sa pelikulang Yojimbo, habang pinagkakaway ang isang pekeng espada sa loob ng isang convenience store na kailan lang ay nanakawan. Noong December 23, nanakawan ng 50,000 yen ang naturang tindahan ng dalawang lalaki na hanggang ngayon ay hindi pa nahuhuli. Ilang araw ang nakalipas at nagpakita sa tindahan ang lasing na taxi driver at sinigawan ng empleyado na siya na ang bodyguard na magbabantay sa tindahan. Ipinagyabang pa ng taxi driver na walang makakatalo sa kanya bukod sa Japanese swordsman na si Miyamoto Musashi. 10 minutong nagsisigaw ang taxi driver bago niya inilabas ang kanyang pekeng espada na gagamitin raw niya para putulin ang ulo ng mga magnanakaw kung sila'y magpapakitang muli. Binantayan ng lasing na suspect ang tindahan hanggang sa dumating ang mga pulis na tinawagan ng empleyado ng tindahan. Ang suspect ay naaresto sa paglabag ng Firearm and Sword Possession Control Law sa Japan.